Vega ni baboy e. Baboy sa kantangan. At si Jacob, mo nang Vega ni gitawang ka unidaw marigo. Mo nang sila amo togom. ni si Icon for balay. I gong begong po balay din nuro. Rangat busa na nagkakurta agom ang kya Vega. Nak bagas. Tin unido, manluho, Vega sa so ipinluho kom. Unido, binyag, Vega sa so manido rigong kom iyo. Handaan. Unido, Birthday, vegan sa so manan. Ako kulay ng korte days, bagong samanan. Ang oh, adi adi sanan. Ano bagong kay eh Tingkal ng guys na haluhu ko man bagay tin kabalay Ah, so. uh, maday high blood nani na mama ni baboy. Kon kay lobanan ko, dahan ko man urahi na hago di bagay do baboy. Ah, uh, unay barako ni sohan. Ah, uh, kaya kon unay labani Facebook, gabarako da bende na na ako sabut sabut taro began ay mengat uh, ay bagan lukosan loka gretro ni siya ergo gitu kinto po ba mangite kinto gitu po ba mangite moor na na muray manan do bagay do baboy nakariwo de tinunay do ang ango umat ang matro bagan do nga nan Ketutu, aku ano bỏ hết cái số, anh lưu gom gầm, ai gom bà lấy,